Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Lumuwas nga pala tayo ng Laguna para magpa-medical at pagkatapos nga nito ay binisita natin ang ating dating trabaho. Tara, at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. For today's video nga ay luluwas tayo ng Laguna upang magpa-medical. Dahil tayo nga ang napiling electrician ng Red Delta ay pupunta nga tayo doon para magpa-medical para malaman kung okay ang ating katawan. At matapos nga ang ilang minuto mga idol ay dumating na nga ang aming service na sasakyan papunta sa Calapan. Medyo mamimiss nga natin ang Mindoro sapagkat ilang araw nga tayo mag-i-stay sa Laguna. At matapos nga ang ilang minuto ng pagpe-prepare ng aming mga gamit ay eto na nga at nagbabiyahe na kami papuntang Calapan. Super excited nga ang ating lakad mga idol sapagkat ang lugar na ating pupuntahan ay nandun ang ating dating trabaho. At matapos nga ang mahabang biyahe ay nandito na kami sa Calapan. Makakasakay na ulit tayo ng barko matapos nga ang ilang taon. Dahil nga mahabang panahon tayong hindi lumuluwas mga idol ay napakalaki na ngayon ng pamasahe. At hindi na nga kakasya ang five hundred pesos mo kapag ikaw ay pupunta ng Laguna. one hundred ninety-eight lang kasi noon ang pamasahe sa barko. Subalit ngayon ay umaabot na nga ito ng six hundred pesos depende sa barko na iyong sasakyan. Matapos nga naming makatubos ng ticket ay naglakad na nga kami dito at pupunta na kami sa barko na aming sasakyan. Medyo naantala nga ang aming pagsakay sa barko mga idol sapagkat napakatagal naming makaalis sa aming lugar dahil nga sa ulan. Bago nga umalis ang barko mga idol ay sinilip natin ang napakagandang view ng Port of Calapan. Ang nasa harapan nga nating barko mga idol ay Montenegro Lines na pagmamayari ni na Missus Montenegro. Matapos nga ang ilang minuto ay umandar na nga ang aming barkong sinasakyan. Excited na may halong kaba nga ang ating biyahe ngayon mga idol sapagkat ngayon lang ulit tayo mapapalayo sa ating pamilya. Dahil nga sa tawag ng trabaho ay kailangan natin tong gawin para sa kinabukasan nila. Kailangan nga nating humanap ng magandang trabaho mga idol sapagkat para sa gastusin at para na rin sa pag-aaral ng aking mga anak. At kung mag-i-stay nga lang tayo sa ating isang project mga idol ay hindi ito sasapat para sa aming mga buwanang gastusin at pangangailangan. At habang nagbabiyahe nga tayo mga idol ay hindi mawala sa isip natin na sana naman ay hindi mag-brown out o kaya naman ay hindi pumutok ang mga fuse ng mga area na ating iniintindi. Kapag ganun nga ang nangyari mga idol ay siguradong matatagalan nga ang pagbalik ng power sa mga lugar na ating mini-maintenance. Nagwo-worry nga tayo mga idol sa Barangay Bakawan at Buhay na Tubig dahil nga wala tayo sa area. At nananalangin nga tayo na sana ay hindi mag-brown out sa aming lugar pati na rin sa dalawang barangay na nasa dulo. Matapos nga ang dalawang oras ng pagbabiyahe mga idol ay nandito na nga kami sa Port of Batangas. Malaki na nga ang pinagbago ng Port of Batangas at talaga namang napakaganda na nito. Matapos nga ang ilang minuto mga idol ay nakababa na nga tayo ng barko.
At nakatapak na nga tayo ng Batangas mga idol. At sa part ngang ito mga idol ay naghanap na nga kami ng sasakyan papunta sa Santa Rosa, Laguna. After nga ng mahabang biyahe mga idol ay nakarating na nga kami dito sa Santa Rosa, Laguna sa Balibago Complex. Agad nga kami dito sumakay ng tricycle mga idol papunta sa area na aming pag-i-stayan. At kinabukasan nga mga idol ay maaga kaming nagising at para sa aming medical. Dito nga sa Nuvali kami pumunta mga idol sapagkat dito nga kami magme-medical. Medyo kinakabahan nga ako dito mga idol sapagkat ngayon lang tayo makakaranas ng ganito. At dahil nga sa pagsusuring ito mga idol ay siguradong malalaman natin kung ayos pa ang ating katawan.
Nuvali. Oh, ang dami pang ano. May pila pa.
Pagkarating nga namin dito mga idol ay agad nga kaming nag-fill up para sa aming pagsusuri. Ida-drug test nga pala kami, E C G, X-ray at iba't iba pa. Pitong medical nga ang gagawin sa atin sapagkat mahigpit yung ating papasukang kumpanya. At ang kwarto na yan mga idol ang hinding-hindi natin makakalimutan. Diyan kasi tayo nag-physical exam at ipinakita ang ating itinatago. At sa kwarto ngang iyon mga idol ay pinakita natin ang buong katawan natin sa doktor. At matapos nga ang medical mga idol ay pumunta nga tayo sa area na kung saan ay doon tayo nagtatrabaho dati.
Magkano yung ganito?
Diyan, sir, is four fifteen, sir.
Ha?
four fifteen, sir.
Sino ang coordinator niyo dito?
Si ano sir, si Sir Albert.
Pogi mo ah. Eh, Sir Yari oh. <laughs> Bumanat agad.
Bumana talaga ano.
Yun. At ang ating kasamahang matagal.
Oo, wash out sa inyo lahat.
Yun. Yun oh.
<laughs>
Namiss natin ang Manjaro. Ito ang ating dating trabaho mga idol dati. Ito, mahal to, trekker. Ah, ba't to na? <laughs> nine seventy-five lang to eh.
Dahil nga na-miss natin ang pagbebenta ng ganito mga idol ay talaga naman nag-try tayo ulit magbenta.
Oo.
Parang wala lang. <laughs> Na, Manjaro po. Kumusta kaya si Ma'am Janet, no?
Ano, bisita namin oh.
Ah, marunong pa rin.
Eksperto pa rin. Oh.
Ay, ma'am. Manjaro po. Thank you, ma'am.
After nga nito mga idol ay bumili nga tayo ng tsinelas sapagkat napakatibay nito. Shoutout nga pala sa ating mga naging katrabaho dito ng pitong taon pati na rin sa may-ari nito. Sobrang namiss nga natin sila mga idol pati na rin ang pagtitinda ng Manjaro. At eto po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta, ingat palagi, God bless!